Magandang umaga mga kabarya, mga kapwa kolektor, sa lahat ng senior citizen at mga silent viewer. Magandang umaga po. Ngayong umaga ay bibisitahin natin ang aking mga tanim. Yan, pagkatapos ng bagyo, yan, bisitahin natin yung ating mga tanim. Yan, sa gilid ng patubig. Tingnan nyo, naluoy yung aking mga tanim. Yan, parang nasunog. Ay, yung ampalaya, medyo umasenso yata. Yan. Ito yung mga talong. Yan. Mga tanim ho natin yan. Kaya lang, eh, inabot nga po ng bagyo. Kaya medyo nalanta. Pero sa isang banda, aasenso rin yan. Yan po ay mga tanim natin. Dito naman sa kabila, meron alugbati. Ayan. At may mga sili. Ayan, may talong pa rin dyan sa kabila na yan. Ang marami ay kulitis. Dito naman po, ang nakatanim ay patola. Ayan, patola po yan. At saka may puno ng kalabasa. Ayan. Ngayon po ay umaaraw na dito, kaya maganda ng tignan o bisitahin yung ating tanim. Ito po ay puno ng kape. Ayan. Eh, mga kamyas na rin. Ayan, yung kamyas natin. Hanggang sa taas po may bunga. Ayan. Ayan.
Oh. Makita niyo yung mga halaman namin. Ito po yung mga talbos ng kamoting gapang. Yan, medyo umasenso. Saka yung mga alugbati sa tabi ng ating bakod. Umasenso po silang lahat. Yan. Pati po dito, yung ating pong puno ng pandan, umasenso rin. At saka yung mga gabi. Gustong gusto nila yung matubig eh. Kaya mabilis silang lumaki. Yan. Saka yung pandan, gusto niya matubig. May mga puno na din po tayo dito na namumunga. Yan. Ito po, miracle fruit yan. Yan. Dahon pa lang niyan, mapakinabang na dahil ay panggagamot. Yan. Yan ho ba eh, yung kung mamunga eh parang buko. Yan. Ay panggagamot po yan. Ganda, malabong ang dahon na. Tila nagustuhan din yung bagyo. Yan. Amen. O, hanggang dyan po mga kabarya. At salamat po sa inyong panonood. Yan po. Magandang araw uli. At sa uli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.